Shout out guys, no, dito tayo kasama natin yung buyer at siyempre siya po, <laughs> ayan po siya. Uh, medyo po maano po natin yung privacy po ang kanyang pong buhay. Kaya so guys, no, uh, una-una sir, ano, ito pong unit po ito sir, tulad ng sabi ko, uh, okay naman po yung unit. At uh, yung naririnig po natin na kalansing doon po sir, uh, depende na lang sa usapan ninyo kung ipapagawa niya yon. Maaari po siyang tinatawag po natin idling bearing sa may aircon siya, yung ganoon.
Mm.
Tapos yung vibration ng engine nito, tulad ng sabi ko, yung support niya, hindi na siya original yung support, kaya mayroon siyang vibration.
Support. Okay.
Siguro naman yung mga mga konting, opo no, yun lang po no.
Pero minor na minor na lang naman po yung ganun.
Tapos may yung axle boots niya, so pahigpitan mo lang, pati yung steering.
Alin po yun? Axle, axle boots.
Axle boots yung may grasa. Uh, wala naman po siya overheating sir. At uh, higit sa lahat, di naman po blow by ang engine. Siyempre sa ganitong model two thousand eleven, normal na po yan, may mga konting issue katulad po ng mga konting scratch, mga masabi po natin mga minimal, di ba?
Eleven. Mm. Yung mga ganun na po, okay. Mm.
Ang hinahanap lang naman po natin yan, yung talagang may trouble sa engine, transmission.
Mm.
Nakita nyo naman po na ni-road test po natin. So okay naman po yung pick up niya, ni-road test natin.
Naramdaman ko rin naman.
Yung under chassis po, may mga konting noise lang. Hindi naman talaga yung kalampag.
Mm.
Dahil siguro sa medyo katagalan na rin. Pero may
Pero pinapakinggan ko rin yun lang. Hindi naman ganun ka very ano, tolerable pa.
kalakas, di ba? May, oo, normal yan kasi ano na, ilang taon na rin eh. Pero ang pinaka main issue talaga dito sir, yung transmission.
Mm.
Yung leak natin sa gitna, nakita natin na mayroon siyang leak doon sa between engine.
Mm. Mm.
Ang tulo po yun sir ay sa torque converter oil seal niya.
Mm.
So kung papagawa mo siguro sir, ano, ang labor nito sir, ano, uh, uh, maaaring hindi ka bababa ng ano, eight thousand.
Thousand.
Mga eight to ten thousand ang labor po niyan.
Tapos, kaila, ano yan, kahit kanino na pong mechanic o
Hindi sir, kailangan doon kayo sa may marunong. Kahit hindi sa amin sir, maghanap po kayo ng marunong na bumaba kasi ano is kasi yan sir, eh, kapag binaba po yung torque transmission sa hindi marunong sir, yung torque converter sir, pag mali po ang salpak nun, nabibiak po yung bomba.
sa
Kaya may pagkamasilan din po talaga yung transmission.
mm,
Kaya ganun po siya. Tapos siyempre magdadagdag ka ng oil. Sabi po natin sir, overall sir, ano, uh, kasama yung langis kasi pagbaba nito matatapon yung langis, oil seal. Siguro nasa mga dose siguro.
thousand.
twelve thousand ang magagastos mo pa.
Mm.
O pag-usapan nyo na lang kung hingi ka ng discount sa kanya.
Hindi, pagka ano, Kasi pagka na, ano yan,
Hmm.
gusto nung ano ko, wala na kaming iintindihin.
Yun. Isa yun sa dahilan, sir, kung bakit ka bumili ng second hand, wala ka ng problema, i-enjoy mo na lang.
Hmm. Mm.
'Di ba? Hindi yung bibili ka, iuwi mo, papagawa mo, maghihintay ka ng araw.
Tapos may papagawa pa ako. Siguro iano ko na sa kanya.
'Di ba? Hindi naman
Pero hindi naman po major yun.
hindi naman po siya major, pero malaking trabaho po siya, sir.
Yung
Malaking trabaho kasi.
pero kunyari, kunyari po, nandyan yan. Gagamitin, wala na akong problema.
Hindi, sir, mau-, pag naubusan kayo ng langis nito, sir,
Ah, okay, sa salin kayo. Hindi, hindi na pwede.
magre-rebuild po kayo ng transmission. Magkano po yung sinasabi ko yung transmission nito sa mga seventy thousand. So, baga sa ano, urgent.
Ah, kailangan na action na kaagad.
Kailangan mo talaga ng action kapag binili mo to.
Mm.
Di ba? Kapag binili mo to, pag pull out mo dito, diretso ka sa shop.
Mm. Hindi, ang, ang siguro, bago, pa, kunyari po ba, kunyari, gusto ko bilhin, pero bibilhin ko siya, gusto, paayos mo muna.
Yun, ganun nga, sir.
Hindi, ah, paano ko po i-check na okay na siya? Kunyari, kasi hindi ko na po kayo sumasama.
Ang, siyempre sir, wala, wala na siyang tulo, sir. Papaandarin mo, itakbo, ililifter mo ulit, sisilip, malalaman mo na ilang araw, kailangan may warranty sa gumagawa.
Mm. Sa, mm.
Kasi pag wala po warranty po, kaya nga sabi ko sa'yo, ang gumagawa po nito kailangan marunong. Kasi hindi lamang po yung wheel seal ang sinicheck, sir, eh.
Mm.
Pati yung pinaka-housing po ng torque converter, i-check yun kung baka may tama na. Kung may tama yung torque converter, bibili kayo ng torque converter. Magkano ang torque converter?
Na.
Diba? Baga sa ano sir, ganito sir. So guys, yun po yung payo ko sa ating pong customer. Uh, sa kanya na po yung decision kung bibilhin niya. At siyempre yung naman po bilang assist buying, ah, siyempre kakampi nyo po ako. At kung mayroon po kayong planong magpa-assist buying po, nandito po si Mister Parts Mechanic, nandiyan po ang ating pong telephone number. Sir, hingi lang ako sir, ano po masasabi niyo sa pag-check ni Mister Pads, sir?
Ah,
Yan, yan po siya nagsasalita.
ako po ay satisfied. Nakita ko naman po kung paano niya chinek yung unit. So, kung magpapacheck po kayo, I recommend si Mister Pads po.
So, sir, maraming maraming sir. Ah, guys, recommenda tayo ni sir. So, maraming maraming pong salamat, sir. God bless you po.
Yeah, welcome.